Look mga kaibigan, tingnan nyo. May nahanap ako sa aking pantry dito, charot, pantry. Ng okay na brand ng noodles dito. This is parang Canton style, but ganyan siya, parang spaghetti na maanghang. Um, lulutuin ko ngayon as snack. Shrimp stir-fried in tom yum sauce. So, papakita ko sa inyo later ha. Ngayon, lulutuin muna natin. Tara, sabayan niyo ako.
Hello guys! Welcome sa Makro Thailand. Today, magro-grocery kami. Ayan. So, kailangan naming magdala ng sako bag. Kasi hindi po sila namimigay ng plastic dito. As usual, naka, ano lang ako, sling bag, naka-chinelas, shorts and oversized shirt. Diyan na naman ako masyado nag-aura-aura sa GenSan. Kasi, you know, pag nag-ayos ka, pag magandang ayos mo, you are feel re- respected. Parang may nasa priority lane ka lagi. So, first stop namin ay ang mga bread. Lagi yan. Bakit hindi magiging first stop? Andyan siya sa entrance. <laughs> Okay. Uh, so, makikita nyo agad pagpasok sa Makro ay napakalaking space para siyang S N R. Pero Makro Thailand ay napakalaking wholesale area ng mga pagkain, gamit at iba pa. So, yung mga restaurant, mga may negosyo, may mga sari-sari store, dito talaga bumibili para mas makatipid sila kasi bultuhan nga. Mm, mukhang masarap. Masaya ako dahil yung aking kasama ay hindi na-annoy or na ano yon, basta na-annoy pag salita ako ng salita sa aking vlog. May, may support naman tayo. Yun ang maganda, may support system tayo. So, habang naghahanap ng bread, dito tayo. Ah, wait, mag-iikot-ikot muna ako. Ang laki ng mga, kita, titingnan niyo yan mamaya ha, kung gaano kadami ang mapa, mapapamili namin.
Oops, Valencia orange for only sixty-nine baht per kilo. Nasa one hundred pesos ang kilo niya. Malalaking orange. Apat lang dahil magtatakaw na naman tayo tapos hindi na naman natin. Parang mas masarap itong isa, eighty-nine pesos, mas maliit. Ito na lang siguro. Mas maliit, mas manipis ang kanyang panit. Ito na lang. Balik. Okay na to. So, after nyan, naku, nagtagal dun sa bread lang palang kinuha. This one is for only thirty-eight baht. Nasa mga sixty pesos or fifty, fifty pesos. I-times nyo na lang sa ano. Mas madali kung i-times two. Pero yung times two sobra na. So, hanap, ipatimbang niya natin yan siya mamaya. Naghahanap na ako ng ibang fruit. Ooh, spaghetti squash, butternut pumpkin. Okay, broccoli here now is a bit expensive. It says one hundred forty-five baht per kilo. Hindi naman ganito kalaki ang kilo dati ng broccoli. Pero dito na lang tayo sa mura. twenty-two lang ang kilo ng carrots. Siyempre, dapat ganun na pag-pronounce carrots. Okay, kukuha na lang din ako sa broccoli ng isa lang. Mahal kasi ang kilo ng broccoli ngayon. Okay. Sige. Sige, mag-vlog ka kahit na nahihirapan ka na. <laughs> Oh, may nakita na naman ako. Ito, perfect sa diet. Perfect sa dieta. This is discount. This discount Thai sweet potato for only twenty-five baht yung supot. O nasa forty pesos. Not bad na ha. Not bad, not bad. Wait, hanapin ng magandang klase. Ayan. Perfect sa mga nagda-diet tulad ko. Lagay natin siya. Ngayon, um, dediretso natin siya sa kilohan. Kiluhin na natin ang mga gulay.
Okay, yung kinuha natin, kikiluhin lang nila yan, tapos lalagyan ng price tag. So, may nakuha isa dito, ano to? This is iceberg lettuce. Masarap ito pang salad. forty point seven five or nasa mga sixty pesos din. Oh, hindi pa pala. Kailangan pa pala kilo. So, ayan ang kanyang paglagay. Nilalagyan ng mga prices. So, aking carrots, eleven, twenty pesos. Aking orange, one hundred ten. Hindi aabot ng two hundred yan. Ang lettuce, sixty-three. Medyo mahal ang lettuce. Broccoli, medyo mahal. Oh, nice. May twenty-five lang talaga. Nasa forty pesos ang ating sweet potato. So, nag-decide kami na dito na lang bumili ng patatas, hindi na lang sa palengke dahil mura ang kilo ng patatas ngayon. Nasa thirty-three, uh, thirty-three baht or nasa fifty pesos. Ay, nako, kukuha pala ako nito. To my sister, I know it's your favorite. fifty-nine lang siya. So, kukuha lang ako ng kaunti. <laughs> Ay, nakakuha ako ng snake fruit. Yeah, eh, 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 eh. Malaway siya gaani, girl. Wait lang na nato. This is thirty-four point two five or nasa fifty pesos. Yung isang ganito, yung isang pungpong kanina na kinuha ko. <laughs> Last, last kasi nakakain ni Princess nung snake fruit ay nung nasa ano pa kami, nasa Bali. Siya gusto-gusto niya yan talaga.
One
That one.
Huh?
Is that cheddar? Is that cheddar cheese? Get that one.
It's expensive.
Oh.
two sixty-nine per kilo.
two hundred sixty-nine, about almost four hundred pesos per kilo. How about this one? This is the block. Yeah.
That's oh, it's so small. That's nice.
Yeah. How about this one?
Is this a kilo?
It's not a kilo. It says five hundred grams.
Oh, it's for five hundred.
Sorry, five hundred grams for two hundred sixty-nine baht. How about this one?
Uh,
Okay. Eggs.
where's the one we always
Where's the one we always buy? I think they upgraded. They changed the packaging. It's also cheddar. It's three hundred sixty baht per kilo.
per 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 kilo?
So this one?
Yeah.
It's gonna waste again.
Why it's waste?
Last time I had to throw away this much.
Why?
I'm not eating it.
Oh, you wasted it, not me.
But if you cook it, you can, I can eat it.
Yeah, we can make the, the wrap, the samosa. You like it? The samosa wrap?
This looks better.
Life is short. Get the better one.
Yeah, let's try it.
Bigla agad sinabi ang life is short. Tinakot. Ah, ito ang color, color ng salted egg nila. <laughs> Ayan. Ito ang Thai salted egg. Mm-mm-mm. Walang kulay. Hindi marumi kasi puti ang kulay niya. How about eggs? Kuha ko itong salted egg.
Huh?
How about eggs? You missed the eggs.
Huh?
You missed the eggs. What is this? Don't forget to get my protein milk. Napakadaming choices ng protein, high protein milk dito. Merong whey. Kasi alam ko kulang yung mga ini-intake ko na pagkain talaga dahil sa sobrang busy ko. So, kukuha lang ako ng dalawang ganito, dalawang flavor. Pero wala silang banana. So, ito na lang muna. And then yung isa ay sa seven eleven ko na kunin. Ito na din pala yung Greek yogurt. Greek, Greek, Greek. Best before. This one say September twenty-one. Ba't ang bilis? September twenty-one. Isa September fourteen. Ito, September twenty-eight yung kunin natin. Ano, ba't ang bilis silang mag-expire? September twenty-eight ang kunin natin. This is Greek style yogurt. Yogurt, zero percent fat free. Andito na tayo ngayon sa meat department. Dito ay ang baboy section. Ganun din naman yung normal yung makikitang hiwa ng mga baboy. Dun sa kabila may ribs. Ayan, tenderloin. Pork belly. Ayan ang mga hiwa dyan. Dito mga special cut na yan. Kabila is beef and then chicken. Kita nyo naman kanina sa video and sa background, ang sobra, uh, sobrang dami ng tao dito sa Makro. Halos yung mga andito, simpleng household, mostly mga negosyante yung mga andito. Makikita niyo mamaya sa cashier na halos yung mga kinukuha nila ay bultuhan talaga. Uh, ano yung mga bagong pasok natin dito sa ating cart? Meron tayong, ayan, Angus beef rump steak, mga gatas.
May itlog ulit tayo dyan. Ano pa mga nadagdag? Yun pa lang so far. Ito yung sample ng cart pag maramihan ng gusto mong bilhin. Kumuha na lang ng beef trimming mince para sa bolognese. Yeah, chicken. At andito naman ang mga manok section. Kukunan ko lang si Khaleesi ng kanyang chicken dahil favorite niya talaga ang ano, chicken. Eto. Yan ang kanyang gusto. Yung medyo malaki. Hanap tayo ng medyo malaking spring roll. Ay, wala sila. Ito na lang, maliit na lang na spring roll lang naiwan. Ayun, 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 nakita ko na. There, ayun. Kulit kopya, spring roll pastry. Ayan, maglulumpia tayo. Hindi, para ito sa samosa. Ayan. So, ang nakuha na kanina, nadagdag sa ating cart ay, ayan, sausage. Sausages. And ano pa. Ah, kumuha ako ng chicken thigh. Apat na piraso, malalaki. For only, this is sixty-one baht, nasa, nasa one hundred pesos. Ito, paa ng manok. Ayan, malaki din. Two pieces for only forty-two baht or nasa sixty pesos. So, goods na goods. Bacon. Tofu is life! Hi! Ayan, tofu is life. Kaya kuha tayo ng tofu. Protein source natin yan. Napaka-healthy. So, umiwas ako sa masyadong fatty. So, dito tayo kay tofu. Every time na pumupunta ako sa Makro, hindi talaga nawawala yung aking frozen berries. Kailangan makabili ako ng frozen berry. This one, frozen blackberry, one hundred eighty-nine baht, malapit four hundred pesos. Frozen pomegranate seeds, one hundred thirty-five, hindi lang abot ng three hundred pesos. Mura lang naman sila dito. Merong frozen cranberries, frozen kiwi, frozen longan, frozen peach, frozen lychee, frozen apricot. Ang daming frozen. Ayun, frozen passion fruit. So, hindi ko alam ano aking kukunin.
Lahat parang gusto mong kunin. Eh, pero puree na pala siya. Ayoko ng puree. Gusto ko yung parang original na, hindi naman talaga siya original, no? Pero frozen. Pero ayoko nung, oh shoot, wala aking mixed berries. Strawberry lang ang meron. Mixed berries, ayun. So, dito tayo sa mixed berries. Mixed berries is one hundred eighty-five baht. Almost three hundred pesos. Ayan. Mixed berries. Meron siyang cranberry, meron blackberry, may strawberry. Okay, dito naman mga drinks. Ayan. Uh, mga noodles. May soy sauce, light soy sauce, breadcrumbs, dipping sauce, chili paste, oyster, salt, flour, all, all-purpose flour, andyan lahat. Ito, drinks, tigi isang case dapat ang kunin mo. Ang maganda sa case nila, naka-plastic ang lahat, tapos yung case nila ay nakaganyan ah. Ang galing din nila mag-promotion sa mga products nila. Hinahanap yung aking non-fat milk dahil yun, yun lang talaga ang ano, gatas na dapat kong inumin non-fat. Para hindi tayo masyado tumaba. At saka hindi ko kabisado yun. Yung aking kasama lang talaga ang kabisado kung anong gatas yung lagi niyang binibili na nakakarton. Hindi kasi pwede buksan ang karton. Minsan sinisilip. Ayan. Hindi kasi nababasa, nakatay. So, kailangan hanapin. Laundry soap and dishwashing liquid.
Huh?
Dishwashing. Yes, this one. What does it say?
I have no idea.
two seventy-eight. And this one is one thirty-five. What is this?
It's definitely not two four seventy-eight.
Yeah. Maybe seventy-eight for one. If you get two, seventy-eight each. But it's the cheaper one.
Think so?
Yeah, let's get this. Ang mga nadagdag sa cart, sabon, um, air freshener, uh, ito, dishwashing liquid na isang galon, at saka isang case ng Coke. Hindi ako umiinom ng Coke. <laughs> Ay, nako. Hello sa isang litrong Coke. I hope one day mag-stop na siya ng drinking ng Coke kasi nakakatakot ang diabetes. So, one amazing dada here. Always a food for the pets.
Sana all.
Yan naman ako sa cat. Ba't hindi ako makakapag-decide?
Ble- yes, bleach. No.
Why not?
I forgot. It's not here? Okay, I'll go get it. I didn't have it in my list. Minsan mas updated pa siya. Siya talagang pinaka the best in grocery. Mas updated pa siya kung ano pa yung mga hin- kailangan sa bahay. Minsan ako lang yung naglilista. Pero sa grocery, the best talaga yung aking kasama.
Sana all.
Dito is mga, ayan, mga shampoo, conditioner, sanitary napkins, condensed milk, yogurt milk. Meron din pala dito. So, idadagdag lang natin sa ating cart. Ay, this one.
Two is one fifty-six.
Oh, how about this one? Uh, I think we're done. three three nine for the Nescafe Gold. Cheap?
Uh, it was cheaper at seven eleven.
How much is it?
two ninety-nine.
Oh, <gasps> oh.
Where is it?
There. Your, uh, your sauce. Tomato.
Oh.
Dito yung mga bulldog, oh. Oh, may bagong bag ang Makro. Parang kung gusto ko mag-invest sa bagong bag. Ay, mahilig kasi ako sa sako bag. Ewan ko ba? Hindi tayo pumila sa mas kaunti ang linya. Ah. Ganyan na sila mag-scan. Hindi na nila nilalagay sa plastic. Kung ano yung nasa taas ng cart na yan, isa-scan lang nila. Kaya ako may dalang mga sako bag kasi after scan mamaya, ililipat ko siya sa mga bags na agad diretso. Para pag, sas-, pag nasa sasakyan na kami, yung sako bag na lang ang aanuhin namin, ang bubuhatin.
Eto sila, ipapile up. It's either pick up ang dala nila or S U V. Ipapack up nila yan sa kanilang dalang sasakyan. Yung ano lang, yung resibo lang nila ay hindi ko feel talaga kasi hanggang ngayon nakatay pa yung resibo nila. So hindi ko mababasa, hindi ko maintindihan. In case of mga ano, for example, may binili kang appliances, kailangan mo lang i-keep yung receipt mo. Ipa-highlights mo na lang o ipabasa mo sa kapitbahay nyo para malaman kung saan dun ang kailangan mong papalitan na item sa kanila. After this, hindi ako makaka-video sa inyo. Pinakita ko naman kayo na paano yung pag-punching dahil ipapatas ko sila habang pinapunch, ipapatas ko yung mga items sa loob ng malalaking sako bag na dala, na dala namin para diretso na kami sakay ng sasakyan. Kumuha lang ako ng extra cart para dito namin ilagay mamaya yung mga tapos ng scan or tapos ng punch. Oh wait, may kinuha pa pala isang fan. Yung naunang naglinya, hindi sa amin, but naunang naglinya. Doon naman ay premium counter nila, ayan. Minsan may mga reward sila binibigay madalas. Pag madam, may mga promotion sila na may mga freebies, so doon kukunin yan. Hindi naman kami nakakabasa ng Thai. So minsan ang nagsasabi na lang ay yung cashier, tinatanong ko sa cashier kung may gift ba. Tapos sabi niya meron, so pupunta na ako doon sa premium counter. Bilis dito mag-punch. Tapos na agad. Ayan. So tayo, saktong tayo lang dito. Si, eh, si financier nang magbabayad.
Sana all.
<laughs> Okay, guess the bill tayo today. We have a game. Guess the bill. Ganun lang magbayad dito. Nakascan lang yan lahat. Let the sugar daddy pay the bill. Will it fit? Careful. Okay. Oh. Na? Yeah, sure. Yeah. Okay. Here is the magic question. Ayan, kita nyo naman, naka-tie. Tanungin natin. Gift eh. มีของขวัญไหมคะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะพี่ อันนี้ไม่มีค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
มี มีไหม โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ So wala tayong minakuha. <laughs> Visit na yan. Ang laki-laki ng bill namin na binayaran doon. Wala naman tayong nakuhang freebies. Kahit na sana container na lang. Okay, that's it for today, guys. Um, this is only my Makro vlog. Sana may information kayong nakuha. Ah, tsaka bago tayo mag-exit pala dito, ibibigay yung resibo sa ano, sa nagbabantay. Tingnan, random lang naman ang pagtitingin nila. Random checking lang ng items. Dapat makita nila sa resibo yan. And then, pag okay na, stamp na. So, diretso na kami. Woo! Makro! Thank you for watching my diary vlog on Makro Thailand. Mamaya, mahaba-habang pag-aayos na naman ito. Oops, oops, oops. Mama, pag-aayos ito pagdating sa bahay. Dahil iaano na naman yan sila. Ipapatas sa loob ng fridge at kung saan-saan man sila dapat mailagay. Bye everyone! See ya! Thank you for watching my mini vlog in Makro.